Sa loob ng higit sampung taon, ang pagkawala ng isang babae mula Berlin, si Georgina Krueger, ay naging isa sa mga pinakamatindi at pinakakilalang kaso sa kasaysayan ng kriminalidad sa Germany. Si Georgina, nakilala rin sa tawag na Gina Krueger, ay naglaho isang araw habang pauwi mula sa paaralan, ilang hakbang lamang mula sa kanilang bahay. Sa kabila ng masigasig na investigasyon, walang ebidensya, walang lead, o saksi ang lumitaw, kaya tila imposibleng malutas ang krimen. Gayunpaman, sa pamamagitan ng maingat at metikulosong pag-iimbestiga, nagtagumpay ang mga undercover agents na mabunyag ang salarin. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Georgina ay ipinanganak noong ika-labing isa ng Abril, taong nineteen ninety-two sa Munich, Germany, ay ang pangalawang anak sa isang simpleng pamilya. Lumaki siyang kasama ang kanyang nakatatandang kapatid na si Tommy at nakababatang kapatid na si Michelle. Noong labing isang taong gulang si Gina, nagpasya ang kanilang mga magulang na maghiwalay, at pinili ng kanyang nakatatandang kapatid na manirahan kasama ang kanilang ama. Matapos ang diborsyo, sina Gina at Michelle ay pinalaki ng kanilang ina na si Vesna, kasama ang kanilang lola sa ina. Parehong nagtapos ang magkapatid sa pag-aaral. Mahilig sa musika at sayaw si Gina, at may likas na talento sa sining. Bagamat simple lamang ang kanilang pamumuhay, patuloy na nakikipag-ugnayan ang kanilang ama sa kanyang mga anak at dating asawa. Subalit mas nakatuon siya sa kanyang karera sa pagtuturo ng English. Noong June two thousand six, sinuportahan ng ama ang kanyang panganay na anak na lalaki na makatapos ng pag-aaral at binigyan ng iba't ibang uri ng tulong. Samantala, ang ina na si Vesna naman at mga anak na babae ay lumipat sa Berlin dahil sa isang maganda at mataas na sahod na trabaho. Nanirahan sila sa distrito ng Moabit at ang magkapatid na babae ay nag-aral sa isang prominenteng paaralan na maaaring marating sa pamamagitan ng bus. Masaya ang ina sa kanyang bagong trabaho at marami siyang ambisyosong plano para sa hinaharap. Sa kasamaang palad, ang kanilang mapayapang buhay ay naantala. Si Gina, ang bunsong anak na babae, ay palaging nangarap na maging isang artista at masigasig sa pag-awit at pagsayaw. Sumali siya sa mga teatro ng paaralan, kumuha ng kurso sa pag-arte at wastong pagsasalita sa entablado. Pati na rin ang kanyang mga guro ay napansin ang kanyang talento at hinulaan ang kanyang tagumpay sa hinaharap. Bukod dito, maalaga rin si Gina sa kanyang sarili. Lagi siyang nakakasunod sa mga uso sa fashion at bihasa siya sa paggamit ng make-up.
Sa isang bayan sa Berlin, si Gina ang magaling na mag-makeup, ay palaging nagbibigay kaayusan sa kanyang mga kaibigan at kapitbahay tuwing bakasyon sa tag-init. Siya rin ay nag-audition sa iba't ibang casting, umaasang mapabilang sa malalaking pelikula o telebisyon. Kahit na nagkaroon siya ng ilang pagkakataong lumabas sa mga crowd scenes, hindi siya masyadong napansin. Ngunit noong September twenty-two, two thousand six, nagbago ang kapalaran ni Gina. Sumabak siya sa isang audition para sa guest role sa television series na Turkish for Beginners, at natanggap siya. Inaasahan niyang matatanggap ang callback noong September twenty-five, upang kumpirmahin ang kanyang inclusion sa cast at pag-usapan ang mga detalye. Si Gina, dahil sa kanyang angking ganda at talento, ay naging sikat sa kanyang bagong eskwelahan. Pero hirap siyang makipag-ayos sa mga babaeng kaklase niya na itinuturing siyang kalaban na kailangan talunin at naiinggit sa kanya. Nahirapan man siyang makisama sa una, nanatiling palakaibigan, magalang, at bukas si Gina sa lahat ng kanyang kaklase. Iwas pusoy siya sa anumang gulo at sinusubukan makipag-interact sa lahat. Bukod sa kanyang kagandahan, si Gina rin ay isang mahusay na mananayaw at mang-aawit. Dahil dito, inimbita siya ng isang prestihiyosong modeling agency na subukan ang pagiging photomodel. Talaga namang kahanga-hanga si Gina sa kanyang iba't ibang talento at positibong pananaw sa buhay. Si Gina ay nangangarap na makarating sa Hollywood o Bollywood upang mag-artista sa pelikula at makadalo sa mga prestihiyosong film festival. Handang-handa siyang magtrabaho ng husto para makamit ang kanyang mga pangarap. Halos nakuha na niya ang isang papel sa isang serye sa telebisyon, ngunit bigla siyang nawala na parang bula. Sabik na sabik siya sa tawag mula sa studio na magpapasya sa kanyang kapalaran. Noong September twenty-five, nagpunta siya sa eskwelahan gaya ng nakagawian. Umaasang makakauwi siya ng alas dos ng hapon. Tila napakabagal ng oras para sa kanya. Habang paulit-ulit siyang tumitingin sa relo at hirap na hirap mag-focus sa kanyang mga aralin, dahil hindi niya sinabi kanino man ang tungkol sa kanyang pagsali sa T V series. Napansin ng kanyang mga kaklase ang kanyang pagiging balisa at wala sa mood. Mahigit isang oras na ang lumipas pagkatapos ng klase, ngunit hindi pa rin siya nakauwi. Pakiramdam niya ay tila isang malaking posibilidad na magbago ang kanyang buhay dahil sa isang tawag. Ngunit hindi siya makapag-concentrate kung kailan ito darating. Ang bawat minuto ay tila mas nagiging mabigat sa kanyang mga balikat habang hindi niya maibahagi sa iba ang kanyang pinagdadaanan. Ang kanyang mga kaklase ay nagtaka talaga. Si Gina na karaniwan ay masayahin at puno ng enerhiya ay parang balisa ngayong araw. Ang sikat ng araw ay nagyayayang umuwi. Ngunit si Gina ay nasa isang mundo ng panaginip na papunta sa mundo ng kanyang mga ambisyon.
Matapos sa eskwela, mabilis na tinipon ni Georgina ang kanyang mga gamit at tumakbo patungo sa pinakamalapit na hintuan ng bus. Sumakay siya sa bus number twenty-seven, gaya ng nakasanayan niya araw-araw na umuwi. Pagkatapos ng tatlong hintuan, bumaba siya sa Rue Orovi, na malapit lang sa kanilang bahay. Subalit, hindi na siya nakarating sa bahay. Nawala si Georgina sa pagitan ng hintuan ng bus at sa kanilang bahay. Hindi na siya muling nakitang buhay. Alas dos ng hapon, naghanda na ang kanyang lola ng tanghalian at inayos ang mga pagkaing nasa mesa para sa kanyang mga apo. Si Georgina ang dapat unang makauwi, kasunod si Michelle na may karagdagang klase sa eskwelahan ng musika ng araw na iyon. Pero, hindi dumating si Georgina na labis ikinataka dahil wala naman siyang planong magtagal sa labas. Pagdating ni Michelle ng alas tres, lalo pang nag-alala ang lola at nagsimulang tawagan si Gina para alamin kung nasaan siya. Ngunit, naka-off ang cellphone ni Georgina at hindi na muli ito makontak. Lalong lumaki ang pangamba ng pamilyang Krueger nang makauwi si Vesna mula sa trabaho at nalaman ang pagkawala ng kanyang anak at hindi makontak ang cellphone nito. Napansin niyang may nangyaring seryoso. Agad kinuha ng ina ang telepono at tinawagan ang paaralan. Sinabihan siya na pumasok sa lahat ng klase si Gina at umalis sakay ng bus tulad ng dati. Pagkatapos ay kinontak ng ina ni Gina ang iba't ibang kaibigan ng anak niya. Umaasang baka naabala lang sa pakikipag-usap o tumigil sa isang kainan ng pauwi sila. Pero sinabi ng mga kaibigan na nagmamadali si Georgina at diretso itong umuwi. Dahil dito, nagpunta na sa himpilan ng pulisya ang nag-aalalang ina at inireport ang pagkawala ng kanyang labing apat na taong gulang na anak. Ngunit, sa simula ay tila hindi masyadong seryoso ang tingin ng mga pulis. Pinaghihinalaan nilang baka nag-date lang ang kanyang anak, bumisita sa isang kaibigan, o nagkaroon ng alitan at nagmumukmok lang sa kung saan. Matapos i-check ang lahat ng posibleng lugar at makumpirma na wala talaga si Gina sa alinmang pinaniniwalaang kinaroroonan niya, sinimulan ng mga investigador ang pagsisiyasat sa mga ulat ng aksidente at pagtawag sa mga ospital. Ang inuna nila ay baka nagkaroon ng aberya si Gina, nasaktan, o napahamak habang pauwi mula sa eskwela. Ngunit wala ring na-admit na babae na tinutugma ang kanyang paglalarawan. Pagsapit ng gabi, sinimulan na ang mas malawakang paghahanap at mga panayam sa mga saksi. Ang huling beses na nakita ang dalagita ay sa hintuan ng bus. Bumaba siya ng bus at lumiko sa kalye papunta sa kanilang bahay. Suot niya ang isang asul na maong na pantalon na may mga marka ng pagkasuot, isang light blue na t-shirt, isang denim jacket, at gray na sapatos na pangtakbo. May dala siyang isang pink na sports bag na may mahabang malapad na strap, na naglalaman ng kanyang mga notebook, textbook at mobile phone. Nasundan ng mga investigador ang kanyang galaw sa pamamagitan ng signal ng kanyang device. Ipinakita nito na buong araw siyang nasa paaralan, sumakay ng bus, at bumaba sa kanyang hintuan.
Subalit, mga kalahati papunta sa kanilang bahay, bigla na lang nawala ng signal at hindi na muling lumitaw. Nagsimula ang paghahanap sa Stendal Street, kung saan nakatira ang pamilya Krueger, isang search team na may mga asong sanay sa pagdetect ng amoy ng tao buhay man o patay ang ipinadala. Sa mga panahong iyon, mayroon pang pag-asang matatagpuan ang dalagita na buhay at walang pinsala. Sinuri ng mga otoridad ang bawat bahay, kinausap ang lahat ng residente at mga posibleng saksi, ininspeksyon ang mga attic at basement, at kinausap ang mga manggagawa sa mga lokal na tindahan at cafe. Pero wala ni isa ang nakakita kay Georgina, at kahit ang mga aso ay hindi makaamoy ng kanyang bakas. Kinabukasan, ang mga flyers na may larawan ng dalagita at kahilingan ng kahit anong impormasyon tungkol sa kanya ay nakabalot na sa buong lungsod. Daan-daang tawag ang natanggap ng istasyon ng pulisya. Walang saysay ang naging resulta ng mga ulat tungkol sa paghahanap ng isang dalagita na nakita sa iba't ibang parte ng lungsod. Sinusuri ng mga investigador ang mga dati nang nakulong at mga kalalaya lang, partikular na ang mga kriminal at mga individual na may hindi magandang interes sa mga menor de edad. Subalit, lahat ng kanilang pagsisikap ay nauwi sa wala, sapagkat ang dalagita ay tila nawala ng parang bula. Wala silang natagpuang ebidensya o anumang personal na gamit na nagpatibay na tila hindi talaga siya nag-exist. Matapos ang ilang buwan ng walang kalutasang paghahanap, sinuspinde ang investigasyon dahil sa kawalan ng lead o ebidensya. Gayunpaman, mga isang taon ang lumipas, mayroong isang hindi nagpapakilalang tumawag sa istasyon ng pulisya at nagulat na ang katawan ng dalagita ay nasa ilalim ng isang kalapit na lahwa. Kahit hindi makilala ang tumawag, nagpasya ang mga otoridad na siyasatin ang tip. Sumisid ang mga bihasang divers at masusing tinahak ang ilalim ng lawa gamit ang mga makabagong kagamitan. Subalit, wala silang nahanap na bakas ng katawan ng dalagita. Ang naturang lead ay naging huwad, ngunit muling nabuhay ang interes ng publiko sa kaso. Patuloy na pinag-usapan at isinulat ng media ang tungkol sa nawawalang dalagita, dahilan upang magsagawa ulit ng search operation ang mga pulis. Muli nilang kinapanayam ang mga kapitbahay at dinala ang mga search dogs. Bagamat malamang walang makukuhang impormasyon, hindi mahanap ng mga search dogs ang bakas ng dalagita noong siya'y nawala, kaya maliit ang pag-asa na magtagumpay. Matapos ang isang taon, naniniwala ang mga investigador na wala na ang babaeng mag-aaral na si Gina. Ngunit ang pamilya Krueger ay tumangging tanggapin yon. Ginawa nilang alamat na ang kanilang anak na babae ay tumakas patungong India at ngayoy nagbibida sa mga pelikulang Bollywood. Tinutupad ang kanyang mga pangarap. Nakahanap ng kalinga ang ina sa mga kaisipang ito at patuloy na namuhay para sa kanyang bunsong anak.
Paminsan-minsan, nagpatuloy ang mga paghahanap, at noong taong twenty sixteen, halos isang dekada matapos mawala si Gina, isang residente sa Stendal Street ang nakipag-ugnayan sa pulis upang ireklamo ang kapitbahay na nag-iimbita ng mga menor de edad na babae sa kanyang lugar. Ang kapitbahay na ito ay isang thirty-five years old na imigranteng mula sa Turkey na nagngangalang Ali. Nasa paningin ng iba ay tila isang huwarang ama ng pamilya. Noong masusing sinuri ng pulisya ang pagkatao ni Ali, nagimbal sila nang matuklasan na nahuli na pala siya at iniimbestigahan apat na taon na ang nakalilipas. Sa panahong iyon, mapanlinlang niyang niloko ang isang lokal na estudyante sa pamamagitan ng pangakong ibebenta ang isang uso at murang smartphone sa murang halaga. Dinala niya ang dalagita sa kanyang taguan sa silong ng isang gusali. Sinaktan siya sa ulo at pinuwersa siyang gawin ang mga bagay na labis na hindi niya gusto, at pinagsamantalahan niya ang dalagita. Pagkatapos, pinangakuan niya ang dalagita na huwag sabihin kaninuman ang nangyari, at binigyan niya ito ng papel na panyo upang pahiran ang kanyang mga luha. Tinulungan pa niya ang dalagita na mag-ayos bago sila umalis. Ang dalagita, sabik na makatakas mula sa mga kamay ng halimaw na yon, ay nangakong mananahimik, ngunit pagkalabas niya, agad siyang nagtungo sa kanyang mga magulang para ihayag ang insidente. Sama-sama silang pumunta sa pulisya upang isumbong ang karahasang naganap. Nagbigay ng detalyadong paglalarawan ang dalagita tungkol sa taguan ng lalaki sa silong, na animoy pugad ng isang baliw. Nahuli si Ali noong araw ding iyon. Ngunit mariin niyang itinanggi ang kanyang pagkakasala at ikinuwento ang kanyang sariling bersyon ng pangyayari. Ayon sa kanya, nagbebenta nga siya ng gadget at ang mismong dalagita ang nagnanais na bumili. Dahil nasa kanyang taguan ang smartphone, bumaba raw silang magkasama. Nang suriin ng dalagita ang smartphone, bigla na lang daw itong nagbago ng isip at inakusahan siya ng maling gawain. Ang babae ay naglahad ng kanyang pagnanais sa isang kagamitang matagal na niyang pinapangarap, ngunit hindi niya kayang bilhin. Sa halip, handa siyang magbayad sa ibang paraan. Ayon sa salaysay ni Ali, sinimulan siyang halikan ng babae at maghubad, pero tinangkang pag-usapan muna ito ni Ali at itinulak siyang palayo ng malakas, dahilan para matumba siya at tumama ang ulo sa sahig. Ito ang nagpapaliwanag sa natamong sugat at pasa ng babae. Gayunpaman, walang ebidensya ng malapitang pakikipagtalik dahil gumamit si Ali ng kontraseptibo at ito'y itinapon niya agad pagkatapos. Ang asawa ni Ali na si Melik ay buong pusong sumuporta sa kanyang asawa at inakusahan ang babae ng malaswang asal at tangkang pang-aakit kay Ali. Sa kabila ng pagdulot ng katamtamang pinsala sa katawan, si Ali ay nakatanggap lamang ng suspended sentence.
Ngayon, habang iniimbestigahan ng mga pulis ang pagkawala ni Gina Krueger, napagdesisyonan nilang muling suriin si Ali ng masinsinan. Walang permanenteng trabaho si Ali at umaasa lamang sa mga raket at benepisyo. Mayroon siyang bisyo sa pagsusugal at madalas na napupuno ng utang. Paborito niyang puntahan ang isang Turkish coffee shop, kung saan nakikilala niya ang mga taong nagtuturing sa kanya ng pagkain at inumin. Pinapahalagahan ni Ali ang kanyang itsura. Desperadong magmukhang mas bata kaysa sa tunay niyang edad, madalas siyang magsuot ng mga modernong damit para maging astig ang dating. Minsan, ginagastos pa ni Ali ang benepisyo ng mga bata para sa sarili niya. Pero ang pinakakapansin-pansin sa kanya ay ang pagkaakit niya sa mga dalagitang kabataan. Lagi siyang naghahanap ng pagkakataong makipagkita sa kanila, nagtatanong ng mga di angkop na tanong, at nag-aalok ng mga bagay na labag sa batas tulad ng pagtulong sa pagbili ng alak o sigarilyo. Natatangi si Ali sa lahat, sapagkat siya ang pinakaangkop sa papel ng dumukot kay Georgina. Pero sa pagkakataong iyon, wala ang mga pulis ng ebidensya laban sa kanya kaugnay ng kaso. Sa kabila nito, sinimulan muli ang isang bagong investigasyon at binuksan muli ang kaso ni Gina Krueger dahil sa paglitaw ng bagong suspect. Dinala si Ali sa istasyon ng pulis at inusisa. Pero natural lamang itinanggi niyang may kinalaman siya sa lumang kaso. Ininspeksyon ang kanyang bodega sa basement, pero walang bakas ng nawawalang estudyante ang nakita. Napansin ng mga investigador na parang tambayan ang bodega kaysa imbakan. Napag-alaman na sampung taon na ang nakakaraan. Tinanong rin si Ali kasama ng iba pang mga kapitbahay, pero hindi nasilip ang partikular na basement niya. Ito ay dahil walang dahilan noon para inspeksyonin yon. At ayon sa mga residente, laging nakalock ang pinto kaya tanging si Ali lang ang may access. Si Ali mismo ang isa sa mga pinakaaktibong miyembro ng paghahanap sa oras ng pagkawala ni Georgina. Kung kaya't dahil sa bagong investigasyon, nakalantad si Ali sa bagong pagsusuri. Sa kabila ng kawalan ng pruweba, patuloy na nag-iimbestiga ang mga otoridad sa kanya, umaasang matutuklasan kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa nawawalang dalagita. Kahit walang matibay na ebidensya, napagpasiyahan ng mga pulis na bantayan si Ali para makakuha ng impormasyon tungkol sa kanya. Nakikinig sila sa mga tawag sa cellphone niya at natuklasang malaki ang utang niya dahil sa pagkatalo sa sugal. Para pagtuunan niyon, nagpasok sila ng undercover agents sa malapit kay Ali. Isang agent na may codename na Hakan ang nagkunwaring isang matagumpay na negosyante na nagbubukas ng isang car service station sa kanilang lugar. Binisita ni Hakan ang gusali ni Ali at nakipag-usap sa isang kasosyo. Binanggit ang pangangailangan na makahanap ng manager para sa isang trabahong may mataas na sahod.
Noong umalis ang pangalawang lalaki at tinapos ang kanyang kape, lumapit si Ali at umupo sa kanyang mesa. Ipinahayag niya ang kanyang interes para sa posisyong manager, at nagkaroon sila ng isang usapan na nauwi sa isang kaswal na kwentuhan. Napansin ng negosyante na mukhang swak si Ali para sa trabaho at binanggit ang sahod. Nagningning ang mga mata ni Ali sa narinig na halaga, at nagsimula siyang mangarap na mabayaran ang kanyang mga utang at makabili ng sports car na matagal na niyang gustong makuha. Nagpalitan sila ng number ng cellphone at nagsimula ng regular na komunikasyon hanggang sa naging magkaibigan sila. Nagumpisa pa nga si Hakan na isama si Ali sa kanyang mga business trips para lalo pang mapalapit at makuha ang kanyang tiwala. Pero nagkaroon ito ng hindi inaasahang epekto dahil nagsikap si Ali na ipakita ang kanyang pinakamagaling na bersyon para mapabilib si Hakan. Ipinagmalaki niya ang kanyang mga tagumpay at tahimik sa anumang pagkakamali. Makalipas ang ilang buwan, napagtanto ng mga investigador na hindi umuusad ang kaso. Nagdesisyon silang magpakilala ng isa pang undercover agent. Ngayon, isang babaeng nagngangalang Susan ang magpapanggap bilang girlfriend ni Hakan. Ang kanyang layunin, mapalapit kay Melik, ang asawa ni Ali, para mabuking ang anumang lihim na kanilang tinatago. Ang mag-asawang si Ali at Melik ay mabilis na nagkasundo matapos ang ilang pagkikita at nagsimulang makipag-socialize kasama ang kani-kanilang mga pamilya. Para kay Melik, isa siyang santo at binaliwala niya ang mga kalokohan ni Ali. Hindi siya naniwala sa mga akusasyon ng karahasan laban sa kanya at iniisip niyang simpleng malas lang ito pagdating sa trabaho. Pero dumating ang panahon na magbabago ang lahat. Napagtanto ni Susan na si Melik ay tunay na naniniwalang hindi kayang manakit ni Ali kahit kanino. Kaya't nagdesisyon ang mga undercover agent na magpakalat sa pamamagitan ng pagkalat ng chismis ukol sa progreso ng isang kaso ng pagpatay. Iniwan nila ang isang dyaryo sa kotse ni Ali, kasama ang mga kamera at kagamitan sa pagre-record. Nang sumakay sina Ali at Melik sa kotse, napansin ni Melik ang dyaryo pero hindi siya nagpakita ng interes. Malinaw na wala siyang alam sa plano. Matapos ang anim na buwan, natapos ang investigasyon, at bigo ang plano ng mga agents. Naging kaibigan na ng mga mag-asawa ang mga agents, at pinagkakatiwalaan na nila ang mga ito pagdating sa kanilang mga anak, ngunit walang mga pag-amin ang nakuha. Noong November twenty seventeen, kumuha muli ng undercover agent ang mga investigador na si Core. Isang beses nakuha niya ang loob ni Ali, na kung saan ay nagtanong kung may kakayahan ba si Ali na pumatay ng tao. Bilang tugon, umamin si Ali ng isang bagay na wala pang nakakaalam. Higit labing isang taon na ang nakalilipas. Nakapatay na siya ng tao gamit ang sarili niyang mga kamay.
Ipinaliwanag ni Ali na noong two thousand six, may dalagita na lumipat sa kanilang kalye at naging sunod-sunod ang atensyon. Inaabangan niya ang iskedyul ng dalaga at binabati niya ito ng papuri tuwing dumadaan sa tapat ng bahay niya. Isang araw, nakita ni Ali ang pagkakataon habang tahimik ang kalye. Niyaya niya ang kanilang kapitbahay na si Gina sa kanilang basement. Ngunit pagdating doon, nilak niya ang pinto at tinangkang halikan ang dalagita. Nang magpumiglas at sumigaw ito, pinatulog niya ito sa pagkatadyak at sinamantala ang pagkakataon. Pinagsamantalahan niya si Gina ng pauli-ulit. Natakot si Ali na i-report siya ng dalagita sa pulis, kaya't nagpasya siyang hindi na ito pakakawalan. Sinakal niya ang biktima gamit ang sarili niyang kamay hanggang sa ito'y bawian ng buhay. Ilang araw na nanatili ang bangkay sa basement ngunit walang nakapansin. Sa huli, binalot ni Ali ang bangkay sa lumang alpombra at itinapon ito sa basurahan na ipinadala sa tambakan ng basura. Ang kanyang pag-amin ay nakuhanan ng kamera sa kotse ni Cor, at agad siyang hinuli noong araw na iyon. Sa kasamaang palad, hindi na natagpuan ang bangkay ni Gina dahil nasunog na ito sa tambakan. Ang paglilitis at mga pagdinig para sa kaso ay tumagal ng dalawang taon bago napatunayang nagkasala si Ali, at sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parol, noong March taong twenty twenty. Sa buong proseso, ipinagkaila ni Ali ang anumang pagkakamali at inangkin na inimbento lamang niya ang kwento upang makuha ang tiwala ni Cor at balak sana itong isumbong sa pulisya kapalit ng pera. Gayunpaman, walang ibang ebidensya ang natagpuan at kumbinsido ang hurado sa kasalanan ni Ali dahil sa detalyado, malinaw niyang pag-amin. Sa kabila nito, ang asawa ni Ali, si Melik, ay hindi kailanman naniwala sa kanyang pagkakasala at naniwalang inamin lamang ni Ali ang lahat upang protektahan ang kanyang mahal sa buhay. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.